We have a question from Bobby Requintina of
Ako na ba una? Hello, magandang hapon.
Hi, Bobby.
the Manila Bulletin.
Sa Manila. Kay Direk, Direk, in what way were you inspired to shoot this series po?
Siguro yung what inspired me is to make it our own. Kasi ano eh, syempre marami nang nagawang adaptation sa Pilipinas. And then yung mga adaptations naman na nagawa, they have been successful. They've won awards, kinilala rin ng ano, ng even the ano, what's this, yung original, napuri nila yung mga adaptations natin. So it became parang a challenge for me. So that's what inspired me. So parang halika guys, ano, parang it was the team, inano ko yung team na parang gawin natin to na our own and then let's own it. I-ano natin, i-localize natin and let's create a beautiful adaptation.
Your biggest takeaways from this series po?
Well, biggest takeaway dun sa ano, siguro yung essence of the show, number one is yung sa mental health, that there is really a need to educate the public about it. At magandang avenue ang isang series para mapag-usapan, matalakay ang ganitong usapin. So that's my, I think it's a big, there's a big need to discuss it and magandang opening ito, pagsimula ng pag-uusap ng issue on mental health in our country.
Thank you. Kay Joshua. Joshua, as a last press con, na-mention mo na nakaka-relate ka sa character because of your brother tsaka being an obedient son, ano, sa inyong mother in real life. Ano.
Mhm.
So, paano kayo pagdating sa, ano ba, sa bahay? Like, paano pinapakita na yung pagiging caring mo or talagang loving brother sa inyong kapatid and then sa family? Pwede kwentong konti.
Actually ngayon hindi na kami masyado nagkikita-kita ng pamilya ko kasi syempre busy na rin kami sa mga sarili-sarili naming buhay. Pero I think yun yung suporta namin sa isa't isa. Like for example, ako sinusuportahan ko yung pamilya ko, yung ate ko sa pag-aaral niya, sa lahat ng mga gusto niyang gawin. Ayun, I think yung maparamdam lang namin sa isa't isa na nandyan kami. Diba? Ang laking tulong nun eh. Diba? Yeah.
Okay, last question. Since the series deals about mental issue, health about mental issues, and then how do you deal ba with problems in general?
Mental
Like, are you the type na talagang tahimik ka lang or sino yung unang mga nilalapitan mo kapag may problema ka?
Wow. Wala. <laughs> Hindi ako ganong klaseng tao eh. Parang makimkimin kasi ako eh. So parang lahat ng problema, sinasarili ko. Which is mali. I think, maraming makaka-relate <laughs> sa akin sa ganyan. Wala eh. But I think, ang pinaka magandang mapag-sharean yan ay yung mga kaibigan mo na malalapit sa'yo, pamilya mo. But I think you just need to be open din na kailangan mo rin malaman na may tao, may meron nandyan para sa'yo, di ba? Eh, ako hindi ko alam eh. Ako mas parang mas okay ako na sa akin lang muna.
Sa'yo lang muna.
And then I think na ang ganda rin na nailalabas ko na, nagiging outlet ko rin kasi yung pag-arte. I think yun yung nagiging, doon ko siya nailalabas. Pero ngayon okay naman ako na sa akin na lang muna. <laughs>
Thank you.
Doon kayo pareho ni Pat Pat.
Yeah, oo.
<laughs> Pareho kayo ni Pat, nung character mo doon.
No? Makimkimin.
Thank you.
Sige po.
Thank you.
We have a question from Tessa.
Direk, we're very excited to see, as you said, you will make this our own. But the original, of course, was praised for meron po siyang very visual storytelling, like the may inserts of animation and all that. For our version, how do you plan to approach it? Ano po yung mga visual, something uniquely visual that you might add to this adaptation for us?
Well, for one, I'm very proud to say that local animators ang gumawa ng ano natin, ng animation natin. Yung sa opening natin, talagang when we went to their office to check lang kamusta yung progress ng animation. They had like a whole room dedicated for this because they wanna show the public na ang Pilipino, parang the Philippines can create animation at par dun sa international. And ang galing nila kasi, like kagaya nung ano, the ancestral home that we used in the show, inaral talaga nila, even from yung like, kunwari, material na online dun sa bahay, tas yung detalye down to the tiles, kinopya nila para maging realistic yung sa animation. So, I think I can say that I'm really proud of the animation that was used for this one. And talagang, I wasn't even part of the show, nagsisimula na sila. Kasi ganun katagal. Ganun katagal gawin, binusisi talaga siya. And then yung characters na linagay doon, we made it our own. The visuals and the animation, the story, In the fairy tales that na inikwento throughout, ano siya, Filipinized, parang localized, like Diwata, what's this, Manananggal, yung ano, mangkukulam, ganon.
Mangkukulam.
So, we linocalize talaga natin para maging atin siya. Pero yun, like the visual, in terms of the visuals, ako yun, the number one talaga is the, what's this, the animation. And that's something to watch out for.
After all, I mean, even the big movies abroad, di ba, Filipino, there's usually a Filipino doing the animation.
Yes!
It's high time they are given the spotlight.
Yes. Yes. Kaya talagang ano eh, talagang our animators for the show, that was what they wanted din. So sa totoo, they really collaborated with Star Creatives in making this. Sige, parang this is what we want also. Makita nila yung gawa natin. Para hindi lang parang laging, di ba, ay, mas maganda yung sa kabila. I'm not saying that ours is better, but we are at par.
Very much so. And of course, you're known to really work very closely po with your actors in all of your wonderful movies, and talaga pong you guide them and tell them, ito yung, you have to do this, you have to immerse and all that. This is a very heavy, in a way, very heavy theme to tackle.
Yeah.
How have you guided po our actors, of course, like sila, oh, the main actors po yung tatlo, in doing this po?
Alam mo, actually, yung role, yung director, yung work niya, para siyang ano eh, nagiging multiple characters eh. Kasi there is not one way of handling each person. So parang it's unique. It's a unique relationship with each one. So parang, like for Joshua, inaano ko, o parang ano ba siya? That's why we have a one-on-one before we start, or like at least, a session with my actors para, just to gauge. Even if kilala ko na sila, I just want to know where they're at emotionally. Are they, parang what's going on with them? Gaano sila kabukas? Para at least alam ko what I'm working with. And each one, iba-iba. Iba-iba yung ano, way of handling. Merong iba kailangan mo i-one-on-one. Merong iba kailangan mong i-process talaga. Iba talaga nakakapit sa kamay mo. May iba naman na parang hindi ganun kabukas. So, it's really different per actor. Pero, I'm so blessed, and I said this in the MediaCon, na yung mga artista ko dito sa show na to, napaka-bukas nila and trusting, and that's why it made my work easier. At saka ang gagaling nila. <laughs> So, alam mo, parang in terms of guiding them, the chemistry is there. <laughs> Nanliliit ka na ba dyan?
Oo nga, gumagano na unti.
<laughs> Na, pero yun, oo, pero ang husay kasi nila.
Birthday daw niya uli ngayon.
Pero meron ding way na parang hindi mo sila kakausapin.
Na hindi niya alam yun. Kasi yung character niya dito is neglected. Yung hindi siya pinapansin. So merong isang time na si Carlo lang nang si Carlo kinakausap. Tapos nakikita ko siya tumitingin siya na ako, ako. Eh kasi, ganun nga dapat yung nararamdaman niya.
Totoo. Minsan parang nararamdaman ko sa set, pinagtutulungan ba ako dito?
<laughs> Pero ano yun, hindi ko kailangan sabihin sa iba na, oh, wag natin ano.
Oo.
Pero it's me making you feel that because it helps you get into the emotion of the scene.
Totoo.
Left out. Bakit ako hindi? Bakit ako wala? Parang, and then there's that look of want, of need. Parang gano'n. Di ba?
Oo.
Naalala mo yung, oh, basta yun. <laughs> Pero merong ganyan na parang depende sa tao, depende sa character.
<laughs>
So, it was such a, yun lang, masaya yung naging experience with my actors in this show. Kasi nga parang ang complex ng characters nila. Nakakaano rin eh, parang ako, oh my gosh, ang dami nilang characters, lahat sila iba-iba. Pero, because ang gagaling nga nila, it was easier for me to help them, to guide them.
So, hindi na kailangan magtampo ni Joshua na hindi mo siya pinapansin.
May dahilan, may dahilan.
May reason pala. <laughs>
Huwag ka na magtampo.
Pero kahit gano'n naramdaman ko, feeling ko naman may dahilan yan. And it's working, gumagana sa akin eh. Na napapalabas naman. Siguro naman, no?
Oo naman. Oo naman.
<laughs> Oo, ayun.
Joshua, for you naman, how's the, I've read that, you were looking forward talaga to working, number one, also with, besides Direk, with Anne Curtis.
Po.
Can you describe, let us know lang what happened nung unang nag-meet kayo, yung mga, when you first had to work together, how did that happen?
Siyempre nandun din yung nahihiya ako, of course. Pero parang sabi ko, hindi, enjoy ko yung journey na to. Diba? Tanggalin ko yung hiya, magiging open ako kasi parang hindi, nag-enjoy ako eh. Nag-enjoy ako ka-work siya. Wala akong masabi. Ako, ano ba? Na-enjoy ko. Yun lang masabi ko. Na-enjoy ko working with Anne, with all the actors. At wala akong masabi. Nung una, medyo may wall. Pero I think unti-unti siyang nawala habang tumatagal yung shoot namin. And ako kasi yung mas mahiyain, hindi kasi nagsalita eh. Siya pa yung mas lumalapit sa akin. Kaya parang mas nakakahiya kung ako pa yung paglapit niya tapos may hiya pa ako, di ba? So, ayun. Ang laking tulong din ni Anne na siya yung lumalapit sa akin para mas maging komportable kami sa mga scenes, sa eksena.
Ayun.
And how heavy, obviously sabi nga natin, it's heavy yung, you tackle mental health obviously, and all your roles, talagang ang sabi nila, it's very complicated.
Yun po.
How do you switch off after, kasi mahirap din if dalhin mo, no? And I'm sure that's something that's a challenge for artists like you. Do you bring home your role because you're so parang immersed in it, or paano ka after all of these shoots that challenge you, demanding in your emotions and sa iyong pag-isip and everything? Pag ayun,
Actually, hindi ko masabi kung nadadala ko ba yung character ko sa bahay. Basta alam ko, pag sa set, nag-cut, switch off. Pero hindi ko alam eh, kung hindi ko alam kung na-off ko ba talaga siya pagdating ko sa kwarto.
Hindi ka conscious.
Kasi, di ba, may bigat pa rin. Pag binabasa ko na yung mga eksena para sa kinabukasan, alam, nandun pa rin, nararamdaman ko pa rin yung character ko. So, hindi ko alam. I think ma-turn off mo lang talaga siya ng mawawala na lang talaga yung sa'yo kapag tapos na rin talaga yung show.
When you look at, everybody's always said na you're such a gifted actor, and you look back ngayon sa progression ng career mo, sa lahat ng mga tinackle mo ng mga roles where, nalabas mo yung, in the love stories, naging heavier yung theme. Ngayon, when you look back, ano yung feeling mo of fulfillment siguro in being able to be the versatile actor that you are now showing us talaga?
<laughs>
Ano na feel? <laughs>
Ako, madam, ako just thankful, grateful sa mga blessings, sa pag-aalaga ng ABS sa akin. Kasi lahat ng ginagawa kong projects with ABS, talagang lahat may natututunan ako, lahat, tawag dito, parang may natututunan ako. Lahat may natututunan ako, lahat, yes, napupush ako sa limit ko, diba? Para mas galingan ko pa sa mga susunod na projects. Ayun, I'm just thankful, grateful sa posisyon ko ngayon, kung nasan ako ngayon, sa mga taong nasa paligid ko. Yeah, ayun po.
We're very excited to see what you have for us.
Thank you.
Thank you po.
Thank you. Thank you.
<laughs> Thank you po.
Hi po, I'm Jeff for Push ABS-CBN. I have a few questions lang po. First kay Direk Mae. If I'm not mistaken, this is your first time po na you're doing a Philippine adaptation of any material.
Yeah. Yeah.
And from someone na sanay, ang dami ng hit rom-com projects, siguro, what made you say yes to this material?
Well, number one is Star Creatives. Number two, my actors. Number three, the challenge. I'm a K-drama fan and parang, okay, so paano ba natin to, paano to magiging katanggap-tanggap? That's one, na katanggap-tanggap, hindi lang katanggap-tanggap, mamahalin. Yun, that's what made me say yes. Kasi parang all those combined.
Follow up lang po, K-drama fan po kayo, no? So napanood niyo na po ba yung It's Okay before sa inyo ngayon?
Yes. Truthfully, nung napanood ko siya, I just watched Crash Landing. So, tas hindi ko alam kung ano tungkol sa ng It's Okay. And this was during the pandemic. So, nung pinanood ko siya, sabi ko, ay, ano pala to? Tungkol sa mental health. Hindi ako prepared. Nag-expect ako na parang CLOY, nagugulong-gulong ako na parang nabudburan ng asin, na parang kilig na kilig na ganon. Hindi siya ganon. It's different. So, it was the pandemic. Siyempre, iba yung mindset mo. You want to escape. You want something else. So parang hindi ko siya tinuloy, sa totoo. So nung when this was offered to me, okay, I will watch it. I will watch it again. Tapos nung pinanood ko siya ngayon, na wala nang yung parang that ano of, the pandemic, na-appreciate ko siya. Sobra ko siyang nagustuhan. So sabi ko, ah, okay, now I understand why. It was just my mindset that time. And of course, parang, syempre it's about, sure, it's about mental health. But hindi siya yung tipong, ang bigat, mental health, ganun-ganon. Na parang, oh, we're discussing something so serious. Hindi siya, ang beauty kasi nito is that, nandun pa rin yung ano mo eh, your family drama. Nandun pa rin yung romance mo. Tapos syempre, di ba, localized siya. The Pinoy humor nung inano namin. Pero yung nung napanood ko siya, parang it was all there. So parang hindi siya yung heavy handling of a very serious topic. Pinapanood mo, hindi mo namamalayan, may natututunan ka, hindi mo namamalayan, naiintindihan mo na pala yung sitwasyon or yung emosyon ng mga pinagdadaanan ng mga characters. Parang it's the way yung sa storytelling niya, yun yung beauty nun, yun yung na-appreciate ko.
Thank you po, Direk Mae.
Thank you.
For Joshua naman, of course, Kim Soo-hyun star ito, no? May hesitation ba sa'yo noon na parang malaki yung pressure dito sa material, dito sa role? May ganun ba? May hesitation sa'yo before mo tanggapin ito?
Siguro, ano, na kinakabahan. Kinakabahan ako na gawin. Pero, Parang ano na, parang natanggal na rin lahat ng mga kaba, ng hesitation pagdating ng shoot eh. Diba? Kasi parang kapag ka inisip mo pa yan, parang di mo na magagawa na maayos yung trabaho mo, di ba? So I think kailangan mo tanggalin yung mga ganong nararamdaman. Yeah.
Of course, very complex yung character dito ni Pat Pat. I think yun yung name in Filipino.
Patrick,
Pat. Tapos, bukod kasi dun sa original, bukod sa yung bigat niya, may certain charm din itong character. Pero for you, sa tingin mo, mas saan ka nahirapan dun sa mga pakilig na eksena, yung sa charming, o yung mabibigat talaga na scenes ng character?
Mahirap lahat. Actually, kasi ang daming <laughs> layer ng emotion ng character ko na nahirapan nga din ako na ilabas.
It's a tie.
Pero natulungan ako na Direk ilabas lahat yun. Mahirap lahat. Mahirap umiyak. Ang hirap magpatawa. Ang hirap magpakilig. Diba? Kasi ano yan eh, may timing lahat ng yan eh. Diba? So, challenge talaga siya sa akin. Yeah.
Of course, yung dynamics niyo dito ni Sir Carlo din, no, very important, no? Paano mo siguro, paano yung naging rapport ninyo? Kasi bukod sa love story na angle, of course, yung bond ng magkapatid talaga, no? So, yun, paano siguro yung naging rapport ninyo, yung tulungan ninyo behind the scene para mag-work yung bond ng brother?
Yung bond namin. Actually, bago kami mag-start mag-shoot ng It's Okay, nagkaroon kami ng mga one-on-one. So, nakikita na rin kami doon. I think ang laking tulong din sa amin nung naging open din kami sa isa't isa. So, alam namin kung anong emotional state namin, tama ba, Rek?
Yes.
Kung nasan kami ngayon, kung ano yung nararamdaman namin. I think yun yung malaking nakatulong sa amin ni Kuya Carlo kasi kumbaga mas naging open kami. Hindi, pag sa set, kasi sobrang open lang namin sa set. Hindi ko alam. I think nakatulong sa, paano ba, Rek?
Di ba yung, well, first, nung immersion, so, nauna si Kaloy na mag-immerse dun sa school.
Ang daming immersions eh.
School for yung ano, for autism.
Autism po.
And then, kahit hindi naman siya yung ano, pinapunta rin namin siya. So, he will see para how they care for, parang yung handling ng children or persons with autism. And then, even dun sa acting workshop, kahit na si Kaloy yung nag-workshop, nag-attend din siya. So that, meron silang, parang alam niya kung ano yung pinagdadaanan ni Kaloy and nung character.
Tapos pag merong emotional scenes siya, tapos kunwari parang nawawala, nawawala, talagang bubulong na ako, "Tawagin niyo na si Kaloy, tawagin niyo si Kaloy." And then, si Kaloy sobrang supportive, galing sa standby area, tatakbo siya sa set. And then, in character, kakausapin niya na ano, na parang sabihin mo ano, parang, "Oh, Mat Mat, anong ginawa ng kapatid mo?" Tapos magsasalita na siya. Alam na parang may chemistry, alam na na parang, okay, I will help each other, parang kapag kailangan ng tulong.
Parang kusa na lang din siyang bumukas din. Ay, nakatulong nga yung mga first mga sessions namin. Kasi may one time ako eksena na hirap na hirap akong umiyak talaga. And then nakasandal lang akong ganun sa pader. Wala akong pinapakinggan. And then bigla siya yumakap sa likod ko. Hindi ko alam na siya yon, pero alam kong siya yon kahit di ako lumilingon. Tapos yun, nagawa ko na yung scene. Kasi ang bilis lang. So, parang hindi ko siya ma-explain, pero kusa na lang din akong naging open. Kasi siguro ang dami naming similarities. Parehas kaming introvert, parehas kaming tahimik na tao, parehas kaming hindi ma-share na tao. So, parang siguro ang dami naming understanding sa isa't isa. And I think yun yung pinakamalaking tulong sa relationship or dun sa rapport namin together.
Thank you.
Thank you.